Grabe naman talaga ang paayuda ni Donny Pangilinan at Belle Mariano. Ang mag-babe ay talagang halos pareho ng naipopost. Kung saan nga itong si Donny Pangilinan ay nauna na ngang nag-my day sa kanya mismong Instagram na nagpapakita nga talaga ng kanyang ginagawa kapag rest day. Kaya naman inabangan ng marami kung ano nga ang ipopost ni Belle Mariano ngayong araw since rest day din ito, na kung saan nga talaga ay kinakiligan na ng maraming netizens at ng mga bula ang bagong post. Ito nga ang post ni Belle Mariano kung saan may caption itong "Me Time" na talaga nga namang kinumpara agad-agad sa post ni Donny Pangilinan, kung saan kamay lang din ang pinapakita nito at talaga nga namang nagbabanding kasama si Cappuccino, na talaga nga namang umani ng samot-saring komento sa social media. Grabe naman talaga na nagagaya nila ang mga kaganapan ngayong araw, na kung saan ay updated nga talaga sila at inaabangan ni Donny ang mga post ni Belle. Umani nga agad ito ng samot-saring komento sa social media at ngayon ay nagtitrending na. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates tungkol mismo sa DonBelle.